Magandang umaga po, Colonel.
Magandang umaga po, Sir Ted.
Opo, salamat po sa inyong panahon. Pwede ho namin malaman lang, nasaan na po itong mga, are you at liberty ho to tell us, nasaan na itong mga pulis na sangkot dito sa pamamaril po kay Jemboy?
Nandito po sila sa station, nakakulong po sila at ay pinakita po namin sa mga pamilya ng biktima.
Opo. Itong anim po sila, di ho ba?
Yes, sir.
Okay. Itong anim na ito, sir, ano po ang kanilang munang kwento doon sa pagpunta nila? Ano po, di ho ba gumagawa ka ng after operations report, di ho ba? Ano po ang kanilang kwento?
Yes, sir. Sila po ang nagsasubmit at sinasubmit ko din po sa taas. Ito po ang kanilang claims. Ito po ang isang background na noong August 2 ng 2:45 a.m. po, may shooting incident na naganap sa Barangay NBBS, Kaunlaran, kung saan ay namatay po yung biktima. At po sa suspects. Po sa dalawang suspect.
Sandali, sir. Colonel, nagcha-choppy lang po ang ating telepono, ha? Aayusin lang po natin ang ating signal. Please, I hope you don't mind po, Colonel. Opo, sandali po lamang. Okay, sige, pakiayos lang ang ating linya para ho mas magandang ating pong ugnayan dito po kay Colonel Alan Umipig ng Navotas PNP. Ano ho kasi ito, no? Lumalakas po ang condemnation ng marami dito nga po sa pangyayaring ito. At meron din pong mga nakakapansin na mukha ho na naman na dumarami ang mga pulis na nasasangkot sa kung ano-anong mga kontrobersya.
Hmm. Hmm. Oo.
Opo, eh, ayaw ho naman po nating lahatin, pero ang ganito ho mga pangyayari ay nakapagbibigay po sa atin ng pangamba o nababawasan po yung ating tiwala sa hanay po ng PNP. Balikan natin si Colonel. Sige po, Colonel Alan, ano po ang sabi ho sa kanilang report? May sila tumugon sa shooting incident.
Yes, sir.
Okay?
Yes, sir. Sila tumugon sa shooting incident ng 2:45 a.m. at namatay yung biktima. Nahuli po kaagad yung isang suspect. So dalawa po ang suspects. Yung isa po ay nakatakas. At base po doon sa claim ng substation commander ng substation 4 ng Navotas, nakatanggap daw po siya ng info na yung nakatakas ay nandun nagtatago sa isang bangka doon din po sa barangay NBBS. So, nagtawag siya ng mga kasama niya, mga tauhan niya at ang composite team upang mag-conduct ng follow-up operation. Ang claims po nila, pagdating po nila doon sa ilog, sumigaw sila upang pasukuin yung inaakala nilang suspect na nandun sa loob ng bangka. Yung bangka po kasi dito, yung iba ay ginagawang tulugan, so may mga takip po yan, hindi po makikita yung nasa loob. Yun ang claims nila, pinapasuko daw nila. Yung dalawa po pala yung nasa loob ng bangka. Eh, yung isa ay yung biktima po, si Jemboy, at yung kaibigan niyang si Sunny Boy. Si Sunny Boy po ay nag-stay daw po sa bangka, hindi gumalaw. Ito namang si Jemboy ay dahil sa takot, tumalon po sa tubig.
Mhm.
At nagkamali naman po ng desisyon o judgment itong mga pulis na bigla na lang nagpaputok at ang claims nila ay upang takutin lang ang biktima. Doon pa lang po ay nakita ko na kaagad na may pagkakamali. Kaya ko po sila kinasuhan.
Oh.
Nalaman ko na lang po ang insidente, sir, mga 5 p.m.
Mm.
na. Kaya ko sila biglang pinatawag, bigla-biglaan ko po silang pinatawag sa aking opisina upang maimbestigahan kasi nabalitaan ko may putukan na nangyari sa ilog. So malamang may nangyaring masama dyan.
Mm. Mm. Mm.
So pagdating po nila sa opisina ko, wala po silang sinasabi kung sino po ang namutok sa kanila. At itong bago ko po i-inquest, ang hawak ko lang po na statement ay itong statement ni Sunny Boy na kung saan sinasabi niya nung tinatanong namin, tinatanong ng investigator, ang sabi niya ay hindi po niya nakita kung sino yung pumuputok sa mga pulis. So nangalap po tayo ng ibang ebidensya at yung officer na nag-lead, siya po ang nagsabi kung sino po yung mga pumutok sa mga kasama niya na nandoon. Kaya po natin na-inquest kaagad. Kinaumagahan po, pinasundo po natin ang family ng biktima at yung mismong si Sunny Boy na witness at yung pulis din na nag-witness po. Kaya po natin naisampa sa piskalya, na-inquest po yung anim, kaya kaagad silang nakulong at yung dalawang opisyal na nag-lead ay kinasuhan ko din po ng administratibo, ng command responsibility, pati na din po yung anim, maliban po sa kriminal na isinampa po sa anim.
Mm. Mm. Opo. So, kung waluhong pulis ito, ilan po yung actual involved doon sa sinasabing operation? Anim lang?
May mga dagdag po, may mga dumating po doon na dagdag na backup. Ngunit doon po sa piskalya, ang pwedeng tanggapin lang ng piskalya ay yung mga nandun sa testimonya.
Mhm.
Kasi kung idadagdag po yung iba, baka release for further investigation kaagad ang mangyayari at wala man lang makukulong.
Mhm. Opo. Okay.
Itong mga kasama din po doon, isasama din po namin sa administrative cases.
Aha.
Lahat po ng nandoon, nakakalap naman po yung sitwasyon ko is napakahirap din dahil mga pulis po yan.
Mm.
Nakakalap din po ako ng additional information na yung mga kasama nila is nandun nga at isasama ko din po sila sa administrative case.
Meron na mga naandoon na una.
Sila din po yung mga nauna, yung anim at yung dalawa.
Itong, okay, sige, opo, opo.
Bakit daw po hanggang ngayon hindi pa inilalantad ang mga pangalan ng mga pulis na ito?
Sir, nailantad na po yan, nailantad na po yan. Nung ma-interview po si yung district director po namin ay ibinigay na po niya.
Mhm. Opo, pwede malaman po, opo, pwede po malaman mula sa inyo ano ho mga pangalan po ng anim na pulis na ito na ngayon po may kaso?
Nalantad na po. Oh. Okay, sir, ito po. Si Police Executive Master Sergeant Roberto D. Balais, Police Staff Sergeant Antonio Bugayong, Police Staff Sergeant Jerry Maliban, Police Staff Sergeant Nico Esquilon, Police Corporal Jake Blanco, and
Naputol po tayo dun sa patrolman po. So go ahead, sir, please.
Patrolman Mangada po, Mangada.
Anong first name po?
Benedict Mangada po.
Mhm. Tapos, yung isa. Hello, sir? Hello?
Anim na po yan, anim.
Anim na po. Opo, opo. Can you say it again, please?
At yung
Opo. Can you say it again, please? Kasi ano lang ho tayo, nagputol-putol po eh. I hope you don't mind po.
malakas po kasi ang ulan dito malapit sa Yes, sir, yes, sir.
Opo, I'm sorry po. Go ahead, sir. Go ahead po.
PMS Roberto Balais, PSSG Antonio Bugayong, PSSG Jerry Maliban, PSSG Nico Esquilon, Police Corporal Edmond Blanco, and Patrolman Benedict Mangada.
Opo. Yung dalawang official po na supposed to be ay, ano ho sila dito? Team leader?
Yes, sir. Sila po ang nagsilbing ground commander.
Oo. Yung dalawang ground commander, ano po ang pangapangalan?
Police Captain Joseph Carpio, Police Captain Luis de la Cruz.
Okay, sige po. So klaro po yan. Bagamat itong dalawa po ay hindi pa ho nakakasuhan, ano po? Ah?
Sino po? Sino po?
Itong dalawa ho na nakapitan.
Nakasuhan po kaagad ang mga yan, hindi lang po nababanggit ng ibang media. Nakasuhan po kaagad ang mga yan sa administratibo.
Administratibo po lamang.
At sila din po naman ang ginamit ko na mag-witness kasi wala po akong makuhang mag-witness sa mga pulis na nandun.
Mhm.
At dahil pinilit ko po sila, dahil sila po yung nandun sa ground command, as ground commander, imposible pong hindi nila nakita kung sino yung mga pumotok.
Opo, opo. Sige po. So sir, ito hong itong Navotas PNP, di po ba't meron na kayong body cam provision?
Yes sir, may body cam na po kami.
Bakit po walang body cam video na lumalabas dito? Hindi ho nakasuot ng body cam ang inyong operatiba?
Yes sir. Lumalabas sir, itong nagdadala ng body cam ay hindi daw po niya inon yung kwan ng yung body cam ng operation. Kaya pinapakasuhan ko din po, pinapaimbestigahan ko na po siya.
Sino po ang may dala nito? Ilan ho ba doon sa walong pulis ang may suot ng body cam?
Eh, isa lang po, si Police Staff Sergeant Tagakay po.
Opo. Talaga ho bang sa gantong dami ng pulis na supposed to be mag-ooperate sa isang kaso ng pamamaril ay isa lang po ang may body cam? Ilan ba ang inyong body cam, sir?
Madami din po kaming body cam, kaya lang na-distribute po yan sa kanya-kanya.
Opo. Nagpuputol-putol lang po tayo, ha? So, ilan ba ang inyong body cam, sir, provision?
7 po ang body cam dito sa Navotas.
Sa Navotas. O sige. Sino po ang mayroong dalang body cam na hindi nag-on nito?
Yes, sir. Si Police Staff Sergeant Tagakay po.
Saan dito yung pangalan, ha? Parang wala dito. Oh.
Ay hindi po kasama yan nung una doon sa nakasuhan. Kasi ang mga nakasuhan po diyan yung mga pumutok at yung mga ground commanders.
Pero kasama siya doon sa operation.
Opo, kasama po.
Pero hindi siya pumutok.
Opo, opo.
So, ang binabanggit niyo, yung anim ang siyang gumamit ng kanilang barel.
Opo, opo. Sila po ang identified.
Aha.
Although hindi po nakita sila ni Sunny Boy mismo, ang nag-witness sa kanila yung kanilang kapwa pulis.
Opo, opo. Doon po sa paunang report, sino po nag-autopsy muna dito bago po dumating itong grupo po nila, Dr. Fortun? Sino, yun ho bang SOCO, yung SOCO ba responde rito?
Well, yes sir, magkakandak po sana ang SOCO NPD ng pero nag-waive po yung family at ang sabi nila is gusto nila iba po ang mag-autopsy, kaya po kinuha ni doktor yung opo, opo.
Mm-hmm. Fortun. Opo, opo. Opo. Ano po ang kwento nila, no, doon sa kanilang after operations report? Opo. Nung nalaman nila na mayroon silang tinamaan na sibilyan at hindi naman doon ba ora-orada nalaman nila na mistaken identity umano ito? At
Wala pa, base sa report nila, wala pa po silang alam na iba ito, na ito nga si Jemboy. Instead na yung isang suspect na nakatakas po.
Eh, yung nga po, nung paputukan nila, ano ho ang kwento po nitong mga pulis? Lumutang ba si Jemboy? Kasi may sinasabi na kung ito po'y sinagip ng mga pulis, eh baka na nabuhay pa ito.
Eh yun na nga po, hindi daw wala daw pong lumutang after nilang magpaputok sa tubig. So may nag-iwan daw po sila doon ng dalawa upang magbantay.
Mhm. Mm. Opo, pero si Sunny Boy ho ba nung humupa na ang putukan, lumantad na?
Yun po. Oh, opo, opo. Dinala po siya ng mga pulis sa station upang imbestigahan.
Pero hindi sinabi ni Sunny Boy sa mga pulis na mandali, tumalon dito si Jemboy.
Hindi daw po yata niya nasabi.
So,
Pero sa testimonya po, nabanggit po niya na tumalon si Jemboy.
Oo, ano ang exact time of occurrence nito based on the police report at sa kwento po ni Sunny Boy?
Sa affidavit. 1 p.m., sir. 1 p.m.
Sakto ho ba yung kwento ng pulis nyo doon sa kwento ni Sunny Boy?
Sa report po ng police is 1 p.m.
Opo, opo.
Approximately 1 p.m. po.
Opo. Anong oras po na-recover yung bangkay ni Jemboy?
Noong mapag-alaman ko po yan is alas 5 na nang malaman ko na may nangyari ng follow-up operation at putukan doon po sa ilog. Kaya pina-verify ko po sa mga pulis. Tapos nag-report na po yung barangay na may nakita po silang bangkay doon.
So, ano hong oras daw ho na-recover ng barangay yung bangkay, nakita yung bangkay ni Jemboy?
Kung di po ako nagkakamali, 5:30 p.m.
Ah, hapon na.
Hapon na po.
Mhm. So, anong kwento ng mga pulis nung sila'y namamaril doon? Oo. Nung dumating ba sila, may nakita ba sila mga tao? Kasi kanin nyo, may mga takip yung mga bangka doon, ginagawang tulugan. At tanghalin tapat po ito eh. Kung matutulog ka sa bangka ng tanghalin tapat at may takip yun, eh mainit yun.
Opo, tanghali. Opo, opo.
Opo, opo. Ano bang kwento nila dito? Wala sila nakikitang tao? Agad
Wala po silang nakitang tao. At si Sunny Boy lang ang lumabas. At base kay Sunny Boy, biglang tumalon po si Jemboy dahil siguro sa takot.
Oh, at doon na ho agad nagpaputok itong mga pulis?
Yes, sir, nagpaputok daw po sila sa ilog upang takutin lang yung tao na nandun.
Ilang rounds po ang pinaputok itong anim na pulis?
Hindi ko pa po ma-determine kasi wala pong nagsasabi sa kanila kung ilang putok po. Ngunit nakita po ng ibang pulis na nandun na sila nga po ay nagpaputok.
Opo, opo. O sige po. So, ang presumption po natin dito na dumating sila, opo, and then meron bang nangyaring pagsigaw, pagsabi na sumuko? Meron bang ganun pong pangyayari?
Yes, sir.
Ha?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Mm-hmm.
Paglapit daw po nila sa ilog, sumigaw sila.
Mm-hmm.
Tapos, pinapasok ko po yung nandun sa loob dahil inaakala nila nandun po yung suspect.
Mm-hmm. Opo. And then, kailan nagsimula yung pagpaputok nila?
After na po na tumalon si Jemboy,
Doon na sila agad nagpaulan ng putok, nagpaputok.
Yes po.
Okay, sige po. Okay.
Pinaputok po daw nila dun sa ilog at ang claims nila, ang claims nila ay upang takutin lang yung suspect upang sumuko sana.
Mhm. <clears throat> Opo.
Yun pala, iba pala po yung nandun.
Opo, opo. Takutin po pero anim ang nagpaputok.
Yes, sir. Yes, sir.
Sa kwento po ng mga kasama nilang kapwa pulis.
Yes, sir.
Okay. Sir, ito bang ngayon po detained sila dyan? Kung ito po, apo, kung ito po ay nangyari Agosto 2, ano po ang basis nyo to detain them ng ganong katagal?
Detained po, sir. Yes, detained. Well, nag-decide po ako, nakasuhan po sila through inquest proceeding. Kasi kung hindi ko po sila i-inquest, hindi po sila madidetain. Kung regular filing lang po ang yung decision ko, nakalaya po kaagad ang mga yan at saka lang po sila madidetain after po ng preliminary investigation.
Mhm. Mhm.
Ayaw ko pong mangyari yon dahil pwede po silang umalis at pwede din namang mapakialaman ang investigasyon or mga ebidensya, pwede din pong mapakialaman.
Mhm. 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 So, na-inquest sila, ano ho ang sabi ng...
August 3.
O kaya nga po, so kung sila po'y na-inquest, ano po ang sabi ng fiscal?
August 3 po.
Meron kayong karapatan to detain them?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Mayroon po. Mayroon po.
Mhm.
Ang una po ang ikakaso namin, naghahanap po kami ng sapat na ebidensya upang mataas sana ang ikakaso sa kanila, yung plain homicide or pwedeng murder kung mayroon pong ebidensya nung panahon na yon.
Mhm.
Pero ang pinangahawakan ko lang po noon na testimonya ay yung testimonya ni Sunny Boy, at nang panahon na yon is magulo pa ang isip ni Sunny Boy.
Mhm.
Ang sabi po niya is hindi po niya nakita kung sino yung mga pumuputok. So ang ginawa ko po is naghanap po ako ng ibang witnesses.
Mhm.
Well, nag-witness po yung dalawang pulis at siya naman po ang nag-identify kung sino sa mga kasamahan nila ang pumuputok doon.
Opo.
Ang advice din po ng piskalya, kung kakasuhan ko sila ng murder o plain homicide at ang ebidensya ko po ay doon kay Sunny Boy, hindi niya nakita, hindi niya malaman kung sino sa kanilang pumutok. Hindi po tatanggapin at malamang sa malamang release for further investigation po ang nangyari at wala pong na-detain kaagad.
Mhm. Na-file na ba ito sa husgado?
Well, hindi pa po inilalabas ng piskalya yung resolution niya kasi inaantay pa po niya yung autopsy report at nagbigay na rin daw po sila ng subpoena upang ilabas kaagad yung autopsy report.
Mhm.
Yan lang po ang inaantay nila base dun sa piskalya.
Opo, opo. Opo, pero based on the preliminary case ng reckless imprudence resulting in homicide, meron kayong karapatan to detain them until now.
Yes, sir. Yes, sir.
Aha. Opo, opo.
Meron pa, sir.
Opo. Sige, so ito ho bang mga anim na ito, kumuha na ng abogado?
May mga bumibisita na pong abogado sa kanila.
Oo, opo. At ano ho ba ang balak nila ngayon? Kasi ito nga pong kasong ito ay bailable. Ano ho?
Opo.
Kasi nga ang sabi po nitong mga ilang mga abogado po sa kabilang panig ay dapat nga murder para po ito walang piyansa.
Opo. Oh, well po, pwede po nating itaas yan. Nagdedepende lang po na tayo sa ebidensya. At kinakausap ko po lagi ang family ni Jemboy, pati po yung nanay, nakikipag-coordinate po ako. At inihikayat po namin sila na lahat ng nakakaalam, lahat ng posibleng witness na nandun is gagawan po namin ng affidavit.
Opo. Opo.
Actually, magsusupplemental affidavit po kami. Pinababalik ko po si Jemboy upang linawin yung kanyang Si Sunny Boy po, tama po.
Si Sunny Boy, si Sunny Boy. Opo, opo.
Pinababalik ko po ngayon si Sunny Boy upang linawin yung kanyang dahil tiyak sa panahong ito, kilala na po niya kung sino yung mga pulis nandun kasi bibigyan naman po namin siya ng picture upang guide po niya yon.
Mhm. Mhm. Opo, opo. Sige, so sir, theoretically, no, ito ho, hindi ko sinasabing ito ang mangyayari, pero kung sakasakali ho ba, kung sakasakali lang, makipag-areglo po dito yung pamilya ng biktima sa mga pulis, ano po ang gagawin nyo?
Yes, sir. Ay, yung criminal po is wala pong pakialam doon sa isinampa nating administrative case doon sa nangyaring yon.
Mhm.
At malamang may matatanggal po sa serbisyo kung mapapatunayan kung sino po sa kanila ang nakatama.
Mhm.
At hindi lang po yung matatanggal, yung ibang kasama doon malamang may masususpende po.
Mhm. Opo, opo. So, sa krimen...
Hindi ko po saklaw kung makipag-areglo man po yung family.
Mm. Mm.
Ang focus din po ng PNP ay yung administrative aspect ng kaso ng mga nasangkot.
Mhm. Mm. Okay. Yun ho bang kasong administratibo, naisampa na po ba ito?
Yes, sir. Naisampa na po doon sa Internal Affairs Service ng NPD at maglalabas po sila ngayon ng kanilang resolution.
Okay. So, sa NPD Internal Affairs Service naisampa, kasi yan po din ay bahagi naman ng proseso sa district director o kaya po naman maging sa Campo Crame o sa Napolcom.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Pwede pong iakyat sa Crame at sa Napolcom po.
O nga po. So ngayon po, sir, itong binabanggit nyo na kasong administratibo, itong pangyayaring ito, kapag ho walang umamin sa mga pulis kung sino ang bumaril, walang lumakalantad ng testigo, kung specifically po para sabihin o anumang ebidensya na ito nga itong mga ito ang nagpaputok, ano po ang worst scenario dito?
Depekto.
Ano po ang worst scenario sa panig po ng biktima dito doon po sa anim na pulis?
Well, Well, magkaiba po kasi ang criminal sa administrative.
Yes, sir. Yeah, of course, we know that.
Yeah.
Oo.
Yes, sir. Doon sa criminal is beyond reasonable doubt po ang hinahanap. Dito po sa administratibo is substantial evidence. Sapat na po yung magsasabi, yung testimonya ng mga witnesses na nakita nila kung sino po yung pumutok at tiyak ng mga yun po ay mapepenahan sa administratibo.
Opo, opo. Hanggang saan po ang pena nun? Ang penalty nun?
Eh, hindi ko lang po masasagot yan. Yung mga disciplinary authority po at yung mga summary hearing officers po ang makakapag-determine yan.
Opo, sige po. So sa ngayon po, sir, ano ang leksyon sa inyo nito bilang hepe ng Navotas?
Bilang hepe, yeah, opo. Lesson po ito, dapat ipaalam kaagad kung ano yung mga operation at dapat kaming mga kapulisan mag-ingat po sa pagkakandak ng operation. Kailangan po may validation muna. Iba-validate muna kung yung taong huhulihin ay siya nga. At yung paggamit po ng issued firearms, may karampatang panahon po yan. Kung yung sinasabing may panganib na, yung totoong panganib ay nandyan. Saka lang po gagamitin ang issued firearms. Bawal po ang warning shot o kung saan-saan mo man ipuputok yung baril dahil makakapagdulot po yan ng sakuna.
Eh, yung leksyon po sa body cam?
Well, lagi naman po namin sinasabi, obligado po lahat ng gumagamit nun, lahat ng nakasuot ng body cam na kailangan naka-on po yan palagi. Lagi po namin chinecheck yan, sir. Pinapa-explain po namin lagi yung mga naka-off ang body cam.
Lagi. So hindi ito ang unang pagkakataon po na nag-operate sila na walang body cam operation.
Yes, sir. Yung iba po kasi ay nauubusan din ng battery claims nila pag pinapa-explain nila. Sinasabi namin na kailangan laging malakas ang battery niyan pag lumabas man kayo.
So ang iba nangangatwiran, wala nang baterya yung body cam.
Yes, sir. Yes, sir. At babalik pa sila sa substation nila upang mag-charge po.
Oo. Meron ba kayong ano dyan, AO o ano man pong order na command responsibility kung sino yung officer doon sa operation? Pananagutan niya kung walang body cam?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yun na nga po. Isa po yan sa magiging ikakaso doon sa ground commander na nandun. Dapat siya ang makakapag-ensure na yung body cam na yan ay naka-on pag sila ay magkakandak ng police intervention.
Opo. May pahabol pong tanong na si Chacha. I hope you don't mind, Colonel. Go ahead, Cha.
Yes po, Police Colonel, ito pong mga nabanggit niyo pong pangalan, kamusta po ang record ng mga pulis na ito?
Well, wala naman pong involvement yung iba, maliban na lang po kay Maliban na may lumabas na po na information na siya po ay may dismissal order.
Sino po dito, sir?
So, si Jerry Maliban, may kaso, pero, sige po.
Mhm. Pero bukod po. Sige po, diretso po.
May dati po siyang kaso noong 2014 pa. Tapos, base sa kwento niya, na-dismiss daw po siya ng 2020, ngunit nakapag-file daw po siya ng MR doon po sa Napolcom. Kaya wala pong inilabas na finality of decision. So inaantay daw po niya yung final decision, ngunit wala pa daw pong lumalabas hanggang sa ngayon. Kaya sumasahod pa siya.
Oo. Anong kaso po ito, sir?
Base dun sa pagkahalongkat namin, 2014, grave misconduct po, na-involve po siya sa robbery extortion. Suspect po lang po siya noon sa robbery extortion.
Robbery extortion po. Pero maliban po sa kanya, maayos po yung record ng ibang mga pulis.
Yes po, wala pong nakita.
Base po sa napag-usapan niyo ni Sir Ted kanina, ang magiging witness niyo nga po ay yung mga kasama din po nila, no, na hindi po kasama dun sa nagpaputok. Sir, ito pong dalawang ito, kung sakali mang bumaliktad, paano po kayang mangyayari dyan? Wag naman sana, no?
Sino po?
Pero kung yung po mga witness ninyo na mga kapwa din pulis.
Sino po? Actually, ma'am, may nakuhanan na din po kami ng additional statements kahapon. Hindi po ako tumitigil sa pag-iimbestiga. Tinayuan ko po yung kaso na yan. May additional po na apat na nakakapagsabi kung sino po yung mga nakita nilang pumutok. Maliban po sa dalawa na nakakakita na pulis, may additional po na apat akong nakausap kahapon at nakuhanan na po namin ng affidavit at isasama po namin yan sa administratibo at doon sa criminal.
Okay.
Supplemental po yan.
Opo, opo. Sige po. So,
So, hindi po, malamang hindi po sila makakalaya. Hindi po nila pwedeng yung naunang dalawang officers, hindi po nila pwedeng babawiin yung kanilang testimonya na yun at pwede din po silang kasuhan pag gano'n.
aha, sige po. So, Colonel, kami po ay makikipag-ugnayan ano ho, ulit kung meron pong development sa kasong ito. Kaya nga kami tumawag po para lang ho natin mapakinggan ang panig ng pulisya at kung anong ginagawa po ninyo ano, para masiguro lang po na magkakaroon po ng katarungan dito ho sa pangyayaring ito.
Yes, sir. Yes, sir. Babalik po si Sunny Boy ngayon at aayusin niya at dadagdagan niya po yung kanyang statement.
Opo, opo. Sige po. Salamat po na marami, Colonel Alan Umipig. Salamat, sir.
Maraming salamat din po, Sir Ted at Ma'am Chacha.
Opo, thank you. Yan po ang ating panayam kay Colonel Alan Umipig, ang hepe ng pulisya ng Navotas.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.